Okay, magandang araw mga kabajads, no? Ah, Piaggio pala. So, puro Piaggio tayo ngayon, no? So, ito Piaggio eight two hundred. Tapos ayan, Piaggio pa rin yan. Mga patrol ng barangay yan sa Barangay Santa Rosa. So, ayan. So, Barangay Dila. So, Santa Rosa pagaling yan. Hinatak yan dito dahil hindi umaandar, no? So, ito naman, eh, umaandar naman siya. Kaso,
Kapag sinilinyador mo, eh, namamatay ang makina. So, yan yung problema nito, no? So, ganito yung una natin pag-check dyan, mga ka-Piaggio, no?
ayan mga kapiagyo, no? So, umaandar naman siya yung unit, no? Walang problema sa andar. Nagmiminor naman siya. Ang problema niya, kapag sinilinyador mo,
Ayan, namamatay siya, no? So, yun yung problema niya, namamatay siya kapag sinisilinyador mo. Pero umaandar naman siya agad. So, papandarin uli natin, mga ka-Piaggio.
Ayan, kung mapapansin nyo, ang ganda ng idle niya, ang ganda ng minor. Pero kapag ka sinilinyador mo,
Hinihika siya, no? So, ayan, namamatay yung makina. So, yan yung problema, susolusyon na natin. Ganito, step by step tayo, no?
Okay, ito mga Piaggio, no? So kakalasin natin tong pinaka fuel injector at i-check natin kung malakas ba bumuga ng gasolina yung fuel injector, no? So dito muna tayo mag-uumpisa mga ka-Piaggio, no? So para ma-check natin kung ano yung dapat natin gawin.
Okay. Oo. Pindutin mo yung clutch. Okay. Okay. Isa pa. Okay na.
Okay, yun mga kapiagyo, no? So kung napansin nyo, eh, medyo talagang mahinang bumuga ng gasolina yung kanyang fuel injector. Ah, hindi maganda yung kanyang buga ng gas, no? Hindi maganda yung flow ng gasolina. So isa lang ang pupuntahan natin dyan. So pupunta tayo doon sa ating fuel pump at i-check natin kung malakas ba ang pressure ng fuel pump, no? So doon tayo pupunta sa kanyang fuel pump module para ma-check natin kung malakas ang pressure ng kanyang fuel pump. Kasi isa sa dahilan niyan, pagka mahina ang pressure ng fuel pump, eh mahinang magbigay ng gasolina ang kanyang fuel injector. Okay, ito mga Piaggio, no, tatanggalin muna natin yung kanyang fuel hose para ma-check natin yung pressure ng kanyang fuel pump kung malakas ba. So yan yung mga dahilan kung bakit humihina yung buga ng gasolina sa injector.
Piaggio, no? So, ipapa-on natin yung ignition.
So, check natin kung gaano kalakas ang buga. Okay. So, yun yung kanyang buga, no? So, nabuga pa naman siya. Ayan. O, ganito. Okay. Tama na, mamaya, teka lang. Titingnan natin yung pressure. Tatakpan natin ng daliri ito. No? Sige nga. Ayun. Isa pa. Ah. Isa pa. Halos hindi tinutulak ng pressure yung daliri ko, no? So, dapat yan sisirit. So, ayan. Isa pa. Oh, hindi mo lang siya sumisirit, no? Isa pa. Oh, ayan, oh. Oh. So, yun yung problema. Oh, tama na. Gumagana pa naman siya, kaso mahina na yung pressure, no? So, ang problema nito, pagka mga ganito, ay yung fuel pump motor, no? So, yun yung problema niyan. I-check natin. Dahil uh, pinalitan na to ng fuel filter, eh, ganun pa rin, no? So, yun yung problema mga mga kapiyagyo. So, tatanggalin natin yan. Hugutin natin. At uh, check natin yung fuel pump motor, no?
Okay, ito mga Piaggio, no? So kakalasin natin yung kanyang fuel pump module at uh, para matrouble natin, eh, kukuha tayo ng pan-trouble na uh, fuel pump, no? Fuel pump module. Dahil sa diagnose ko, eh, fuel pump ang kanyang problema. So ayan mga Piaggio, no? So ito ay eh, bagong palit na fuel filter pero ganun pa rin yung kanyang pressure, mahina pa rin. So ang gagawin natin, ito trouble natin, kukuha tayo ng pan-trouble natin na fuel pump module at i-test natin kung gaganda ba yung kanyang pressure, no? So ayan mga Piaggio, yung mga simpleng idea kapag ganito nangyari sa inyong unit, no? So Piaggio eight.
Ayan mga kapiyagyo, no? So, kung mapapansin nyo, bagong palit ng fuel filter. Pero yung kanyang pressure eh wala na, mahina. So, kukuha tayo ng pan-trouble, ah, papalitan muna natin ng bagong ah, ng pantest natin na ganitong fuel pump. Test natin. So, para makita nyo kung ano yung kaibahan.
Okay, ito mga Piaggio eight, no? So kumuha tayo ng fuel pump module na second hand lang ito. Pero goods na goods ang performance nito. Ah, ito ay tetest natin para makita nyo kung ano yung kaibahan, no? So luma pa ang fuel filter niyan. So talagang maitim na yung fuel filter. Hindi ko sinadya ko hindi muna palitan para ma-check natin kung uh, yung performance niya, no? Kapag ka maganda pa ang fuel pump module. So ayan mga ka-Piaggio, at i-install ko muna. Tapos papaandarin natin yan at i-check natin ang pressure.
Okay, yan mga kapiyagyo, patitesting natin.
So ayan mga ka-Piaggio, no?
So, sige, on!
Okay, on! Isa pa. Isa pa. Hmm. Isa pa. Oh, malakas ang bato niya, no? So, tatakpan natin mga kapiagyo. Oh. Isa pa. Isa pa. Malakas ang pressure niya, no? So, ayan. Ah, lumakas yung pressure.
Okay, yan mga Piaggio, no. So kung napansin nyo, eh, lumakas ang pressure ng kanyang ng fuel pump, no. So yun yung pag-check kung paano natin ito trouble mga kapiagyo, no. Tapos dito natin, i-check natin dito sa kanyang uh, fuel, fuel injector kung magaganda ba yung buga ng gasolina ng fuel injector. So ayun yung mga simpleng tips o idea kapag ka magto-trouble kayo ng ganitong uh, issue na medyo kinakapos siya, ano, mga kapiagyo, o palyado.
Ah, okay. Okay, pisilin mo yung clutch. Mapapansin niyo, maganda yung buga ng gasolina niya, no? Up! Isa pa. Hmm. Okay na.
Okay, yan mga Piaggio, no. So gumanda yung buga ng fuel injector, uh, gumanda yung kanyang pressure, gumanda ang flow ng gasolina ng fuel injector natin, no. So ayan mga Piaggio. Okay, yan mga Piaggio, no. So ang problema niya ay fuel pump module. So kung napansin nyo, wala nang delay sa accelerator at kapag ka binirit mo, eh, hindi na namamatay yung makina, no, hindi na bumabagsak kami, no. So yun yung mga simpleng idea, simpleng tips tungkol dito sa ating Piaggio Ape na kapag ka nararamdaman mo may delay sa inyong uh, accelerate at namamatay, tapos pumapalya siya. So ito ang problema niyan mga kapiagyo, yung kanyang fuel pump module, no.
Doon kay Tantan, papalitan mo, dalawang five.
Okay, ayan mga Piaggio, yung ating simpleng idea tungkol dito sa ating Piaggio Ape, no? So kapag ka nararamdaman nyo na may delay sa inyong accelerator at pumapalya, so kapag ka binirit nyo naman eh, nag-o-okay. So ito ang problema niyan mga kapiaggio, uh, fuel pump module. So yan yung ating simpleng idea dito sa ating Piaggio Ape, no? So sana ay meron kayong simpleng natutunan dito sa tungkol dito sa ating tutorial na Piaggio Ape two hundred c c, no? So ayan mga kapiaggio. So hanggang dito na lang yung ating video at maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa atin, no? So Piaggio Ape two hundred c c nga pala yung project natin.